Up mga kainsan, magandang umaga po. Ay ano, tayo po ay nag-grass cutter mga kainsan. Kanina pa, ay ngayon po ay <laughs> alas 11. Pinuntahan ko si Nakambal doon at nagbibilad ng palay. Sabi ko, Utoy, kailangan ko ng backup ninyo. Ay, ang dami palang putihin ng sitaw po. Ay kapipitas lang namin kahapon, ay pagkakadami ngayon. Ay ako'y nagagrass cutter doon at yun mga kainsan, grass cutter na po lahat ng ating halaman. Mapera sa talong na may tapusin pa tayo. Bukas ko aagapan. Yan o biro. Tapos pa nga mga kainsan, yung ating ampalaya, yun po ay kung tawagan ay pangaraw-ngaraw. Maliit lang po, maiksi. Hindi po yun kagaya ng mistisa. May tanim po tayong mistisa, pero parang 20 piraso. Ang yung variety ng ating ano ay halos ganito lang kaiksi yun. Pangaraw-ngaraw po yun. Yun po ay ang sulit natin ay sa palengke. May pagsusulitan po ako nun. Kaya ganun po yung kinuha nating variety. Ayun na po ay testing laang. Tapos ay bali dalawang variety nga ang mistisa F1. Dahil yung isa nagka-crack daw po yun pag sobrang init. Kaya nagsubok din ako ng dalawang variety. Pero tatanim po uli ako ng isang variety na Rosmore naman ang gumawa po. Pag-aaralan ko po yung kung ano yung batol dito sa lugar namin. Yan. Mapapansin nyo ang palaya natin, hindi ganun siya kalaki po. Testing lang po yun. Ay, ayun mga kainsan. Ay ako'y ano, nagpost ako kahapon dahil may napanood ba ako sa TikTok. Nagpost ako. Hindi yan. Ano nga ba yung aking pinost? Sabi ko, daming issue sa issue kay teacher. Eh kami nga noon, pag napalo kami ni teacher, pag uwi namin at nalaman ni nanay, eh palo uli kami. Oh, noon, eh kaya lang ang pagkakamali ni ma'am. Ito may opinion ko lang ha, ang pagkakamali ni ma'am ay nag-TikTok pa siya habang nagsasalita siya ng, may epekto rin sa bata yun. Yun lang ang pagkakamali niya. Pero noong araw mga kainsan, ito'y akin lang ha. At ako naman ay walang akong against kanino, kung kanino man. At nung araw biro mga kainsan ay ano, baka kayo ganun din. Yung bang pag sobrang ingay sa school, ang pasusulatin kayo ng back to back ng ano, hindi na po kami mag-iingay. Yan, biro yun, naranasan ninyo, ako lang. Tapos ay pag ikaw ay na-late, ay hindi ko na ba, pero si ma'am ay ano mga kainsan, nung minsan ay binisita ko, siya ay tuwang-tuwa mga kainsan. Talagang siya ay number 1 followers ko. May mga ano pa po siya, may mga tarpaulin pa. Ay talagang sabi are ay eskwela ko are, kahit are malikot. <laughs> Ay noong araw mga kainsan, Ay ano, yang pag ikaw ay malikot, ay talagang yung gana rin mong aring tinggil na ari, aring tahinga mong ari, pulang-pula, pipirutin ka ng pinong-pino. <laughs> Ay, ngayon hindi pwede. Naku, yari ka. Man. Iba ngayon. Ay, hindi ko naman, kumbaga ito yung opinion ko laang. Tapos ay ang isa pa, pa-i-squatting ka, yung nakaganon. Paikimalikot, squat. Kalahating oras. Tapos ay ang isa pa, yun, pero yun naman, ay nagustuhan ko rin yung ganung pamamalakad. Alam niyo kung bakit? Nagiging ano ang bata. Parang natatakot pa sila. Hindi naman yung tinatakot na talagang ano ha. Parang may epekto rin yan sa bata eh. Kumbaga para sa akin, okay lang yun sa akin ha. Ewan ko sa inyo, doon sa iba. Pero saludo po ako sa lahat ng mga teacher ha. Salamat po sa inyo at hinubog po ninyo kami mga kabataan noon. Mga batang 80s, 90s. Tapos ay saga na rin. Kurot. Pinong-pino. Ay pasaman. Oo. Ay pero wag mong susumbong sa nanay at tatay mo. Ay pihong pag yun ay sinumbong mo. Kurot ka din. Oo man. Ay hindi ang uyoy na langot-ngot sa iyong ano ay uyo. Ay tumakbo ka na. Nalangot-ngot sa puwit mo. Ay, sinasabi ko mga kainsan. Ano pa nga bang comment kayo mga kainsan kung anong ginawa sa inyo nung teacher ninyo na nagpapasalamat tayo dahil sila ang humubog sa atin. Oo, takot tayo eh. Kumbaga nagi tayong ano. Tapos huwag ka pating pasagot-sagot ng pabalagbag. Sino nga bang may nag-comment sa akin ay teacher daw ang nagpauso ng drone. Dahil nalipad daw po ang ano, kalaang. At hindi ko mabasa ang comment. Nahan ba yun? May disiplinado ang magulang. That's true. Ayun, pag hindi daw gumawa ng assignment, may pingot sa tainga. Oo. True now, konsentidor mga parents, kaya nalaki ang usbawin. Ay siya nga, mausbaw ngayon. Hindi lahat pero mas, kaya nga. Pero mababait, hindi naman lahat po, mababait din naman po ang mga kabataan. Ito daw, pitpit ang kuko. Naranasan niya, pitpit ang kuko. Ay ano, biro. Ay, natawa ako, hindi ko mahanap. Natawa ako doon sa drones. Ay, pero totoo yun mga kainsan. Kaya laang ay ano, katipan ni Bombay ngayon yung apo. Apo ni ma'am na naging teacher ko na nagpalipad sa akin ng dito ng ano, ang pangalan nun?
Ng eraser. Uso na ng eraser. Eh talagang ako'y din para akong pull, yung ano, para akong espasol. Ah, nabatikal ako. Siguro nga ba ay ako naman ay kahit nabatikal naman kami ay ayos laang ba noon. Ay hindi kami nagsusumbong sa nanay namin at tatay eh, dahil nako po. Ay ang puwit mo eh. Ah, ay magasa palo yan. Ay noon masaya, masaya pa rin, masaya din noon. Ayan, dami. Pero ako'y salamat po sa inyo at kami hinubog po ninyo. Tapos ay may teacher din kaming bawal hindi mangangano po. Ah, ay talagang babatikalin ka ng takong. Yan ka na rin, mga kainsan. Pag napaghugot na yun ng ganari. Ay, gumal, hindi ka nangangano po. Ah, ah. Sino nga? Sir Kabuyaw nga ba yun? Limot ko na rin ay. Basta't ikaw ay ano. Ay, <laughs> galingan mo na. Ay, kaya nun sa amin, dito yung sa ano, sa Silangang Katigan at saka dito sa Central 2. Kais din tayo mga kainsan eh. Hanggang grade 3 lang ata ako dun. Pero yun naman ang humubog sa atin mga kainsan. Pero hindi ko naman po nila lahat. Ang mga teacher na din naman po ngayon, magagaling din. Kaya nga lang, ay di may mga, kahit naman noon, may mga kabataan din pasaway. Kahit noon po. Kahit ngayon. Eh yan, kaya yung mga kabataan ngayon, kayo ay gumalang sa teacher at mag-aral lang mabuti. Oo, yun lamang. Taka ng ano, ng pag ikaw ay maingay, maninimot ka ng isang sakong basura. Doon sa iikutin mo buong stage. Kaya nun ay ay kami nga na, ako nga naman dati maligalig. Eh, ewan ko ba, simulat sa pulata ay maingay ay. Aw. Ayun lang mga kainsan, at tayo mamumuti ng ano. May pitasin na po na sili, waray ko. Ako po ay may mga hindi na pruning. Ay pitasin na po yung iba. Ay, meron na nga. Ayan, unang pitas po ng sili. Ayan, mga kainsan, ako po. Diyos ko po, Rode. Ayan. Ayan, hindi ko po ito na pruning, kaya ito pangunahin po. Oh, nakapitas na po tayo. Yeah. Utol. Meron na. Napitas na. Oh. Yeah. Woo. Thank you, Lord. Ah, unang pitas po ng ating sili. Utol, meron na. Pero ito yung lalaki pa mga kaisan. Ito ang kagandahan sa Patriot. Bagay na bagay sa lugar namin.
Ano?
Tignan mo ka, utol. Lalaki pa yan.
Ay, hindi pa ito. Malaki pa ito, ganito pa.
Oo.
Tapos matabang mataba.
Yan. Patriot. At talaga sisimula na.
Na, ano.
Marami na. Diyan sa padulo. Ay, naku po. Diyos ko po. Thank you, Lord. Mga pangunahin, utoy. O, naay pa, utoy. Dali ka. Dali ka. Ito yung mga hindi ko na pruning. Ay, alam mo eh, marami po ako na prune.
Ay,
Hindi naman. Kumbaga nakakaligtaan ba? Are, oh.
oo, ganyan din ah. Ay, laki na.
Yan po.
Ha ah. Sisimula na. Nako po. Dali utoy.
Saan ito?
Ang dami na oh. Ayan utoy. Huwag na ipa oh.
Ayan po ito.
Tol, tol, tol. Ayan oh.
Ito.
Ha. Ayan, akin na. Pwede na yan.
Ito mo na ba? Maganda.
Ha. Yan ang mahal ng kilo.
Makinis.
Ang mahal ng kilo ko lang ngayon.
85.
85 po ang kilo. Sa isang linggo po, marami na po tayo makaharbis. Isang linggo utoy.
Paglaki na rin.
Oh, pasimula na yan. Yan, simula. Ah, thank you Lord.
Dami pala niyan.
Oh, simula na ito. Ito pa isa-isa, mausisa mo. Mausisa mo marami na. Oo.
Simula na ano.
Oh, simula na. Yun ay mga kaisan, base lang sa experience ko ah. <laughs> Yung iba magagalit eh. Pero yung iba, based on my experience mga kaisan, para sa akin, okay lang din naman yun. Tsaka ang isa pa, kay nanay at tatay noon. Pag ikaw ay nagsumbong na ikaw ay inaway, abay ikaw pa ang papagalitan ay. Oo man, iba man. Noon yun ipagpapalaki sa amin ng magulang. Halimbawa, ay nanay, tatay, ako inaway. Siguro sasabihin sa iyo, siguro ikaw malikot. Tsaka ikaw ay payabang-yabang. Ay, yari ka, hindi ka kakampihan. Hindi nakampihan nanay at tatay. <laughs> Ay, oo. Kumbaga hindi konsentidor ba? Ay ako naman ganoon din ang pagpapalaki sa mga anak ko. Aba eh. Ayan mga kainsan. Yun ay base sa experience ko lang ha. Uulitin ko po. Ayan. Ito po yung ating pangaraw-ngaraw na ampalaya. Yo, ito mo ka nga naman. Ilang pitas na ito. Yung ampalaya po. Mga kainsan, dali kayo. Na ito pa. Ito po ay mga pangunahin. Ah, yan ang hahaba po. Pero hindi siya ganun kagaya ng mistisa. Ang mistisa po natin yung padulo. Mahaba. Mistisa F1. Ari ay bukas pa are. Nakakatuwa din biro. Eh, biro mga kaisan, itanggal na ang pagod ko pag kahit dalawa lang ang piraso. Yeah. Iikutin pa natin doon. Ayun, malaki pa oh. Kaya lang ay makakaikot tayo. Para biro akong bata mga kaisan. Eh, ako'y masiyahin ay. Oo. Mukha lang akong malungkot pero masiyahin po ako. Yan. Woo. <laughs> Ay nako, salamat. Meron pa doon ay. Thank you, thank you. Tol. Lalaki. Nahan pa nga ba?
Ayun. Ay mansad aray. Nakakaligtaan ko. Ayan. Apat. Ah, lima na. Ay, lima na. Tapos na ay pa. Paanim na. Ah. Yan. Yan. Ari bukas. Ah, pwede na to. Wala nang kasabay ay. Tawa si misis nito. At may ulam na kami. Iya. Paborito ito ni misis. Iya. Kukuhitin ako nun mamayang gabi pag nakapangain ito. Nako po. Nasaan pa ba? Are ang mistisa mga kainsan. Ito. Mistisa na po yan, paparyan. Naay pa. Iya. Yari na mga kainsan ng ating pangaraw-araw. Oh, kaya po tinawag na pangaraw-araw po, ito po yung halos araw-araw ang pitas. Hindi po siya ganun kahaba, pero mabilis po siyang pitasin. Yung ating sili. Iya.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, Sa kabukiran, punta tayo dun sa may gulayan. Sa may gulayan, Si Kainsan, kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Oh, mga kainsan. Yari na po. Hawa na po ang pipino. Yari na oh. Good news mga kainsan, maya maya. Pipitas tayo ng pipino. Good news na mga kainsan. Woohoo! Mamaya. Dami po. Na. Yan. Tabas na mga kainsan. Pati sili, tabas na rin po. Yan. Tabas na sitaw, tabas na rin. Yan, sino ko Erwin. Pipitas din po tayo ng sitaw. Yan oh, pitasin na naman po. Yan, hawa na po ang ating sitawan. Hawa na po lahat yan, tabas na. Bukas na mga ari, kakaunti na. Yan, tabas na po yan. Paparoon. Bukas po sa yung talong tatapusin natin. Tatabasin din po natin ang gas cutter. Are po yan. Tabas na rin po yan. Binanatan po natin. Are, tabas na. Inaantay lang po natin yung pananim dito. Yan. Tabas na rin po ang ating sili. Grass cutter po natin ito. Yan, maaga po tayo kanina. Yan. Hawan po lahat yan. Nakikita ko sa comment ninyo ay saka sa mga malalawak na halamanan, lagi pong linis. Yan. Kaya para po hindi daw tumira ang mga insekto. Yan. Di hinahawan po natin. Ang hawan po sa Quezon ay linis. Lilinis na. Namang pipino na are. Oh. Mrs. Hindi ko alam kung tama ang pagpitas ko. Kalasing ito may tangkay. Sa bagay, panarili naman ito. Parang yun ay hindi ata ano yun, pinuputol ata doon. Hindi ko lang sure. Ay, naputol na. Organ to talaga pagpitas. Unang pitas ng pipino. Ah, magsasalad si Mrs. nito. Gaganahan-ganahan yon.
Meron pa ba doon? Yeah, ay pipino. Ay, yari na. Ay, ayun, laki oh. Gora. Unang pitas ng pipino. Woohoo! Ah, dalawa. Woohoo! Ay, gara. Ah, ayan oh. Ayan oh, si Ryan. Tito Mauro, na ito na oh. Pipino na. Ay, ari maliit pa. <laughs> Tamo ka nga naman, ano mga kaisan. Ay, first time kong ano ay makapitas din sa sariling ano. Sariling pitas, pipino. Iya. Talaga na nga namang. Wari ko sa ikalawang harvest ay marami, mga kainsan. Oo. Papanood po nyo kay Kambal yung ating sitaw. Sila na po ang ano niyan. Sila po ang mamimitas at tayo po ay pauwi at ano naman po tayo. Magkakambas po ng grass cutter. Ayan. Sina Kambal, sina Utoy na po ang pagkakadami po uli. Baka po aani tayo ng mga 80 kilos. Yan, pang apat na harvest na po. Yan, tapos mamayang gabi, i-deliver po natin yan. Yan. Sina Utoy na po, at least may dagdag kita sila. Dagdag kita uli, mga kainsan nila. Mga kainsan, kakain po ng tanghalian at pauwi naman po tayo. Tapos ay mamaya ako po babalikan si Nakambal alas 3. Balik po tayo dyan. Alas 3 ng hapon. <laughs> Yun. Tayo parot pa rin din mga kaisan pag tayo nandun sa bukid, uuwi. May dumating na tao, may bisita. Basta mga kaisan, marami tayong ano, gagawin. Ayaw mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.